Hello guys, uh, magandang tanghali. Andito tayo sa rampa ngayon guys. Uh, paakyat tayo ng fifth floor. So silipin natin yung ginagawa nila ngayon guys, yung binabalutan nila. So kunti na lang yung natira kasi mayroong sasakyan. Yung may nasa ilalim guys, oh. Hindi pa magalaw-galaw. Ayan, patapos na. Hindi magalaw-galaw yung ilalim na yan guys, dahil yan, nandyan pa yan. So nasaan na kaya yung may-ari nito? Hindi namin magalaw-galaw yan dahil yan. Hindi namin mabalutan. So yun, oh. Strapping ba na lang kulang nito guys. So pumunta doon. So problema, hindi namin makumpleto dahil sa mayroong sasakyan. Ayan. So sana maalis na to para makumpleto na namin tong balance namin dito sa ilalim. So kahit dalawa na lang sila guys, uh, gawin pa rin ang paraan. So yung kabila guys, ah, tapos na rin. Uh, kailangan lang din ng, so tali na lang kulang yan. Tali na sinasabi ko guys, yan oh. Yan, tatalian ganyan. Papunta yan doon. Update ko na lang kayo kung matapos na yan o maalis na yung sasakyan. Ayan. So paalam na tayo guys. So bye bye. Love you and God bless.